I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Ayan mga katropa, ah, may ano tayo ngayon, no? Bawal ang pasahero pero tumanggap tayo. At uh, ito medyo siga-siga nga eh, hindi nga ako makaano, natutulog eh. Natutulog, hindi ako maka makaporma kasi ano, likot nga habang natutulog. Kulit nito eh. Baka sarap nga sikuhin eh. Kung, kung pwede lang umano sa customer, ayun ako pa binanatan to. Ang kulit oh. Oh. Siksik na siksik. Buti natutulog. Kunti kakainin ako ng buhay niya mga yan oh. Ayan mga katropa, nadap na natin yung mga cobra, mga ahas na malalaki na kulay ginto. Uh, gawa lang tayo ng madalian na, na video para sa mga katropa natin na mga baguhan. Uh, ngayon ay ber months na, medyo malakas tayo, no? Double book yun sabay. Uh, yung isa ay seven hundred eighty, ay seven hundred ninety. Itong unang na pick up, tapos yung pangalawa yon ay five hundred eighty-six, no? Okay mga katropa, first and second pick up at seven kilometers na, na lang tayo sa ating pangalawang drop off. At mabababa natin yun. Ayan yung mga yun, mga tissues lang, no? Pangatlo mga katropa.
Hello?
Hello po ma'am, sa Lalamove po. Tanong ko lang po kung ano po yung papadeliver.
Ay, upuan kuya. Anong sasakyan niyo?
Wigo po, foldable naman po yung likod.
<clears throat>
Ilan pong upuan?
Isa lang kuya, pambata. High chair ng bata.
Ah, sige po, kasya-kasya po yan. Sige po, papunta na po ako.
Malayo ka pa kuya or malapit na?
two kilometers away po.
Okay. Kuya, pasabi sa may guard, ah, Palmera.
Apa.
To be Palmera. Okay, thank you.
Okay pa. Sige pa, thank you. Pang-apat mga katropa, four hundred eight. Time check, six fifty-seven P M Ayan mga katropa, time check, uh, seven fourteen. Uh, sinabi ko na kay ma'am na i- i-N L E X ko na lang, no?
Ngayon, uh, eight point eight kilometers na lang at mabababa na natin to. Malapit na sa atin to mga katropa, siguro three kilometers away sa bahay natin, no? At kailangan ko na rin talaga umuwi kasi lilinisin ko to at may arkila ako kinabukasan. Ah, balik ako mga katropa kung naka, nakamagkano tayo sa apat na trips, no? Okay mga katropa, uh, four trips, one seven seven zero minus five hundred yung gas natin equals one two seventy, almost one three, no? Tapos meron tayong mga, mga bayad kanina na hindi na kinukuha yung sukli. O sabi mo one three. Okay? So ayan mga katropa, naka one three tayo, no? For a time check, uh, seven forty-three P M Nagsimula tayo ng lagpas na ng alas dos. O sabi mo alas dos na lang. So five and five hours and forty-three minutes. Naka ano tayo mga katropa. Naka one three. Ganyan ang ber months mga katropa, no? Kayang-kaya pa nating sumagad eh. Kaya lang uh, tumawag yung isa nating kliyente na rerentahan daw tayo bukas eh, servicean natin. Uh, medyo malaki yung bayad nun. Kasi service na maghapon. Ayun. Kaya kailangan kong linisin muna tong sasakyan at pabanguhan dahil mga kliyente niya ang aking isasakay. Okay mga katropa, ito uh, para to sa mga katropa natin na katropa natin na mga baguhan sa sedan. Nasa two hundred kilograms po ako mga katropa. Si Byaherong Balbaro. Ah, ito para sa inyo to. Iniksiyan ko yung video para hindi kayo tamarin, no? Ah, at para magkaroon kayo ng knowledge at diskarte kung paano gagawin, no? Ah, paano? Dito nga tatapusin mga katropa. Maraming salamat sa pagsama sa aking munting biyahe. Salamat sa pagsuporta mga katropa. Sa mga walang sawang nanonood sa aking pagmumukha. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!